Hindi naman kailangan maging best airport in the world para magkaroon ng appreciation yung mga pasahero. Pero nung lumapag kami dito sa China, eh namangha talaga ako. At sasabihin ko kung bakit. Story time. Ito ang Chengdu Tianfu International Airport at yung restroom nila ay smart restrooms. Sa labas pa lang, makikita mo na kung occupied yung mga cubicle at yung mga klase ng toilet na meron doon. Sobrang daming camera rin sa baggage claim kaya madaling matrace kung ano yung nangyari kapag may luggage switch. Madaling gamitin at madami yung self-service biometric registration nila, so hindi na matagal ang pila for security checks. Punong-puno ng panda design yung airport kasi kilala yung Chengdu as the home of giant pandas. Ramdam na ramdam kaagad ng mga bisita na nasa Chengdu ka at hindi lang sa ordinaryong lugar. 4 hours ang biyahe mula Manila to Chengdu, China, kaya naman very much welcome na maganda at komportable ang Chengdu Tianfu International Airport. Mabilis yung flow at hindi nakakalito. Nasa Chengdu, China ako ngayon na nagtutour with the travel agency Now We Travel. Mag-arrange kayo ng trip sa kanila, lalo na kung balak nyo pumunta sa China.